Sana anak, tama na yung mga pangaral at mga itinuro ko sa'yo para makatayo kang mag-isa at maging isang mabuting tao.
Napakabuti mo, Ada. Pinalaki ka ng maayos ng iyong ina. Salamat, pinagaling mo ko.
Hindi po, Lolo. Kayo po ang nagpagaling sa akin. Inalis niyo po ang galit sa puso ko. At ngayon ko po mararanasan na may lolo na po ako.
Bakit ka huminto? Ituloy mo na. Buhayin mo na ang itlog.
Hindi ko alam kung ba't nandito ako. Sumusunod sa'yo. Masama ka. Traydor ka. Kapag ginawa ko ang gusto mo, ibig sabihin magiging masama na rin ako.
At paano ka nakakatiyak na hahayaan kitang lumisan? Ang tagal kong inintay na buhayin mo si Hari Uwakro. Dahil kayong dalawa lamang inaasahan kong bumuhay dito sa itlog ng Manaul. Kayong dalawa ang magbibigay katuparan ng aking hangarin na sakupin ang buong mundo at maging pinakamakapangyarihan sa lahat.
Ibig sabihin, hindi ka talaga naging tapat sa lolo ko. Ginamit mo lang siya.
Bakit? Hindi ba panggagamit ang pang-aalipin at pagpapahirap sa aking ama at kanyang kaanak? Kapwa lang kaming nakinabang sa isa't isa. Ngunit isa lang ang dapat magwagi. Kaya ka narito, Adarnang Hinirang. Hindi upang buhayin ang hari, kundi para isakatuparan ang aking mga layunin.
Wala kang mapapala sa akin, Garuda. Hindi na dapat ako sumama dito. Hindi ako tinuruan ng nanay ko na pumanig sa masama. At sa mali. Hindi ako magiging isang katulad mo na traydor.
Ada!
Ada!
Kumilos ka!